Sound check, sound check, sound, sound, check, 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 check. Volume. Sound, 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 sound check.
Sound check, 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. Hello, hello.
Kung napansin nyo, Lodi, nung pinigaan natin siya, hindi pa siya naka-squelch, ay hindi siya nakaka-receive. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wala siyang receive, Lodi. Hindi siya nagre-receive. Kailangan i-SQL mo muna bago siya makareceive. 1, 2, 1, 2. Volume natin. 1, 2.
1, 2, 1, 2.
1, 2.
1, 2, 3.
Ayan. Tapos kung papakinggan nyo, Lodi, yung dating ng kanyang raster ay hindi buo, parang distorted. Ayan. Tapos hindi siya normal, mahina. Hindi kagaya ng ganitong raster. Ayan o. Ayan o. Buo yung raster niya. Pero ito may problema. Pipigan ulit natin. 1, 2, 1, 2. Ayaw. 1, 2. I-SQL mo muna ng konti. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3,
3, 4, 1, 2, 3, 4. Ayan. 1, 2, 1, 2.
4. Ayan. Nagdagdag tayo ng kanyang SQL. Wala na siyang ma-receive. 1, 2.
1, 2, 3, 4, 1, 2. Check, check, check.
Check.
Check, check.
Check, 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 check. Malapit na yung pinangpipitik natin, Lodi, ah. Ayan, napakalapit na niya. Pero hindi niya marinig. Ito yung kalimitan na sakit ng ganitong radio. Pero sa China radio na V8000. Marami nito, Lodi, yung mga nakikita nyo bagong labas ngayon na V8000. Marami niyan na fake. Okay, ito yon. Papakita ko sa inyo.
Hindi naman siya totally fake Lodi, pero parang clone lang siya na V8000. Ayan. Kung makikita natin dito sa front board niya, ayan, yung front panel niya. Ayan o. Kung titignan mo pa lang ay may kulang na. Ito yung optional, hindi nakakabit. Ayan. Ito. Tama naman. Ayan o. Ayan. Tapos makikita mo yung board, iba siya. Kung may mga legit kayong V8000 dyan, pwede nyo ikumpara. Okay? Ito rin Lods, oh. Ayan. Yung legit na V8000, isa lang yung ganito niya. Yung IF niya, yung filter. Ito. Tsaka kung titignan nyo mabuti, ayan siya, oh. Parang malamya yung board. Ayan. Okay, dito na tayo, Lodi. Paano ba natin susolusyonan yun? Yung pagka kahit malapit na nga, ayaw man lang niyang i-receive yung mensahe na gusto nating sabihin sa radyo. Gaya ng example natin kanina, pinitikan natin, wala man lang pumasok, kailangan pa natin i-SQL. Ngayon, susubukan natin solusyonan yung problema na yon, yung ganitong clone na V8000 na ICOM. Palitan natin itong isang pyesa dito. Ito lang siya, Lodi. Subukan natin palitan to. Baka sakaling manumbalik. Ito kasi yung IC na malapit dito sa filter. Ayan. Ito yung mga IF filter niya. Pero nagtataka ako bakit dalawa yung IF filter niya. Dapat isa lang yan eh. Ito lang dapat. Wala to. Kasi nga po, clone lang siya na V8000. Okay.
Ang part number pala niyan, Lodi, ay 31136. Ayan yung part number niya. Okay? Sa magtatanong, Lodi, kung ano yung ginagamit natin na to, yun nga, Lods, insenso. Maganda yan sa panghinang, sa ganito, ayan, pambunot ng pyesa. Ganito yung bentahan sa amin, sa butika, mga ganyan. 20 pesos yan. Sa mga nagre-replace pala, Lodi, ng mga IC, kagaya nito, may makikita kayong mga pattern ano, ayan. Sa lahat yan ng mga IC chipset na binubunot, may mga pattern tayo nakikita dito. Ayan. Ito siya. Ito yung pattern niya. Tapos, may makikita ka naman dito na tuldok. Ayan o. O yung guide. Ito, makikita nyo dito. I-focus pa natin kung meron pa, wala na. Ayan, kung makikita nyo dito, ayan siya oh. Meron siyang guhit na parehaba. Hindi naman siya parisukat eh. Ayan. Kung minsan dinudoble yan, ginaganito. Ayan. Ibig sabihin, nandito yung kanyang pattern. Ito naman, ang ginamit nila ay tuldok. Ayan. Okay. Okay. Subukan natin itabi muna ito. Baka pwede pa. Kung sakali man na ganun pa rin ang problema niya, nung nailagay na natin to, inaasahan natin good din na pyesa na to. At ganun pa rin yung performance niya. Ibig sabihin, maghahanap pa tayo ng pwedeng pinanggagalingan nung problema na yun kung bakit wala siyang ma-receive. Okay?
Pagkatapos may dikit yung pyesa, Lodi, pwede nating i-brush to para malinisan. At para makita natin din kung mayroon bang naitaboy na pyesa si hot air station, okay? Subukan natin, Lods, kung nagbago na yung kanyang quality ng audio o yung raster niya kanina. Kasi napipilitan kanina tapos hindi pa natin mapalabas yung boses nang hindi naka-SQL. Okay. Yun o. Bali gumanda yung kanyang raster load, ano, pumino siya. Hindi na siya yung parang distorted kanina. Ngayon pipitikan natin yan. Ayan, dapat hindi naka-SQL pagka pinitikan natin.
Menu. Power. Confirm.
Check 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1.
Menu.
Menu. Power. Confirm.
Check, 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 1, 2, 3.
Ganyan kasi, Lodi, kung minsan kung hindi maganda yung receive niya, doon muna ako sa IC na mga ganun malapit sa may mga kristal tsaka sa mga IF, doon muna ako. At pagka napalitan ko yon ng alam kong good na IC at walang pagbabago, ibabalik din natin yon. Tapos iikutan natin yung kanyang yung mga nandito sa kanyang IF. Ayan, iikutan natin yan, Lodi, dito banda, kung ano ang problema doon. Ngayon magtingin tayo ng splatter, Lodi, kung may madidetect tayong splatter. Ayan. Maglagay tayo ng antena. Tutok lang muna natin to.
Alam.
Yun, may nagbo-mode.
High school ako, diyan ko sila nakikita eh, sa Sanchez na yun.
Bago pa siya mamatay, eh, na-check pa yata yung ano, PCX.
Yes, hello. Nakalimutan pala yung apelyido eh. Parang N. Go ahead.
Oo. Nakita ko, pinost lang ni ano, ni boss, ni John John nga sa ano.
Sakto, Lodi, may nagmo-mode. Na-detect natin sila. Narinig natin. Hindi na tayo mag-i-scan.
Buhay, ako po si Inday.
Ayan o. Check natin.
Ang oras po natin ay alas 12 ng tanghali. Oras po natin, 12 ng tanghali. Hintayon, Aldaw, mga tayon, D.
Alpha Lima. It's a pleasure to assist everyone for any emergency traffic. Please keep safe all 73 hand fellows.
So, Mark?
Okay na siya, Lods. Bali, i-assemble na lang yan. Muli, Lodi, itong V8000 na to ay yung China na V8000 o yung clone. Okay? So, sana may konting tips ako na ibigay sa inyo, Lodi. At yun lamang po, kung sakali man na hindi umubra yun, hanapin nyo lang yung nakapaligid sa kanya na pyesa. Tuntunin nyo, baka mayroon namang open o basta ang ginawa ko lang dito, nag-direct muna ako sa IC. Ayan, mas mahirap kasi bunutin yung mga IF, Lodi. Nahihirapan akong bumunot sa IF kaysa sa IC na maraming pin. Kasi yung pinalitan natin na IC, madali lang yun eh. Okay. Tututukan mo lang siya, Lodi, ng hot air, bubunutin mo, okay na. Kung madetect mo na hindi obra yung pinalit mo, yun, ikutan mo tong mga to, Lodi. Ayan, yung mga nandito sa ilalim niya. Okay? Muli, Lodi, maraming salamat at magandang buhay.